Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pagsisinungaling? Malinaw sa Bibliya na ang pagsisinungaling ay kasalanan at hindi nakalulugod sa Diyos. Ang unang kasalanan sa mundong ito ay nasasangkot sa kasinungalingang sinabi kay Eva. Ang sampung utos na ibinigay kay Moises ay kinabibilangan ng huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Exodo twenty sixteen. Sa unang simbahan, sina Ananias at Sapira ay nagsinungaling tungkol sa isang donasyon upang magmukhang mas mapagbigay sila talaga. Mahigpit ang pagsaway ni Pedro. Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Gawa five three. Ang paghatol ng Diyos ay mas mahigpit. Ang mag-asawa ay namatay bilang resulta ng kanilang kasalanan ng pagsisinungaling. Gawa five one to eleven. Sinasabi ng Colosas three nine, huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Ang pagsisinungaling ay nakalista sa unang Timoteo one nine to eleven bilang isang bagay na ginagawa ng mga makasalanan. Higit pa rito, ang mga sinungaling ay napapabilang sa mga hahatulan sa wakas. Pahayag twenty-one eight. Sa kaibahan, ang Diyos ay hindi kailanman nagsisinungaling. Tito one two. Siya ang pinagmumulan ng katotohanan. Ang Diyos ay di sinungaling na tulad ng tao. Bilang twenty-three nineteen. Tinawag ni Jesus ang kanyang sarili na daan, katotohanan at buhay. Juan fourteen six. At inaasahan niya na ang mga sumusunod sa kanya ay mga tao ng katotohanan. Ang katotohanan ay dapat ipahayag ng may pag-ibig. Efeso four fifteen, na nag-aalok ng pag-asa sa mga naghahanap ng katubusan mula sa mga kasinungalingan ng mundo.